Mga kahilig, nandito na tayo sa ating pag-apply ng abono sa ating puno ng ubas. Ganito lang pag-apply, mga kahilig. Ayan. Isang lata ng sardinas sa isang puno ng ubas, mga kahilig. Ganito lang. Ayan. Ayan, mga kahilig. Preska lang natin na ilagay. Dahil wala tayong oras na mag-igib ng ano, tubig. O kaya tutunawin pa natin sa tubig. Ganyan lang, mga kahilig, yung pag abono ng ubas natin. Ito, hinanda ko na yung mga bawat puno para mapag lagyan ng abono. Dahil sa ngayon, hahabulin natin yung ano, parang uulan kasi mamayang gabi. Ayan o. Ayan. Makulimlim na. Kaya ano natin, pabilisan nating ilatag yung ano, yung abono sa bawat puno ng ubas natin. Ayan. Isang lata. Ito yung pala yung ano natin, yung abonong ginawa. Ano to? Triple 14. Tapos dahil may sobra akong potassium nung nakaraan, sinama ko na. Dahil ay handa natin yung puno natin ng pag ano, bunga o pag pinuning natin ito, kahanda na sila. Kasi sa ngayon, ano pa lang sila, mga kahilig, yung dahon nila nag-umpisa ng gumanda, mga kahilig. Tapos siguro pag halimbawa umepekto na to yung ano natin, yung abono natin, pwede na natin to silang i-pruning. Ewan ko kung makahabol ito ngayong summer dahil Ano eh, na-stress kasi ito yung mga puno ng ubas natin nung nadapa sila. Mahigit 4 na buwan silang nasa lupa, tapos nung ipintayo nung last December lang. Tapos ngayon na sila bumabawi, mga kahilig. Kaya pang apat na beses na ito na abono, mga kahilig. Pang apat na beses na. Ganito yung pamaraan ko, mga kahilig. Isang lata sa isang puno ng ubas. Dahil yung puno ng ubas natin, mga kahilig, malaki na rin. Ayan. Nasa 3 taon na to yung puno ng ubas natin, mga kahilig. Kaya medyo may kalakihan na yung iba. Yung iba naman, hindi naman kasi pantay-pantay yung ano eh. O kaya parehas sila na paglaki nila. Yung iba siguro maganda yung pagkaumpisa nila, kaya maganda rin yung ano nila, yung paglaki. Pero yung ibang puno hindi maano, hindi naman gaanong magkasintulad sila. Tulad nito, medyo maliit. Yung iba malaki. Yung iba naman, yung namatay, ayun, mahirap, maliit. Ito yung ganito, parehas lang sila. Yung dito banda, magkasinlaki. Pero yung mga <laughs> hindi maganda siguro yung pagkakatanim o yung lupa na pinag-umpisahan nila, ayun, maliit din. At ito lang yung mga kahilig, yung paraan natin sa pag-abono. Dahil nung bumagsak ito nung nakaraang taon, yung pagpasok ng bagyo, kapal ng bunga nito, mga kahilig. Kaya sa bigat ng ano niya, yung trellis, hindi kinaya, mga kahilig. Hindi kinaya dahil yung trellis natin na ginawa noon, ano lang, yung alambre, mga kahilig. Kaya sa ngayon, nagpalit na tayo ng kawayan, yung tinatawag na bulo sa amin dito sa Bisaya. Ewan ko kung ano sa ibang lugar ang tawag dito, pero sa amin eh bulo ito, mga kahilig.
Kaya medyo matibay na. Dahil kapitan silang lahat. Pag inalog mo, lahat sila naghahawakan. Kaya hindi na masyadong na ganito, oh. Ayan, oh. Alugin mo hanggang sa dulo, naalog doon. Tibay. Yung problema na lang dito sa ating ubasan mga kahilig eh, yung ano, yung ulan. Pag halimbawa lakas ng ulan, dahil wala tayong ano, wala tayong greenhouse pangtakip sa bubong mga kahilig. Wala tayong pangtakip. Siguro sa pag maka ipon na naman tayo, yun naman yung ipa-project natin mga kahilig. Dahil ano lang naman to eh, kumbaga eh libangan ko lang naman ito. Hindi naman ito talagang binigyan ng focus talaga na ito talaga yung project. Ano lang to, pampaganda sa ano, garden mga kahilig. At ito mga kahilig, papakita ko sa iyo yung tapos na yung isang ano, isang linya ng ano, ng mga tanim ko na ubas, tapos na naabono. Ito naman pala mga kahilig, pagkatapos nito, itong na-apply yung abono, eh ano to, tatakpan ito ng ganito, ganito mga kahilig. Sample yan, ganyan. Tatabunan ng lupa. Yan. Ito yung lupa na nasa itaas. Baba lang yan. Ganyan lang yan. Yan. Para pag ano, hindi siya matatangay ng tubig kung malakas dahil nabaon siya sa lupa mga kahilig. Yan yung resulta mga kahilig. Ayan oh, wala na. Yan. Yung ito, ang ganito yung naka ano yung lupa, ganito lang. Ano lang. Kahit kamayin mo lang, malambot lang naman yan eh. Ayan, ayan oh. Tatabon mo doon sa mga abono. Ayan. Tapos pwede mong ganito, pwede rin, meron ako doon pang ano eh, pang yung kalaykay na pang ano, kaso lang nandun sa dulo. Kaya ganyan mga kahilig, papakita ko lang kung paano i-apply yung abono. Tapos anong dami sa isang puno ng ubas mga kahilig.
Ito pala yung ano mga kahilig, ayan oh. Kapal na yung dahon. Yan. Last December lang to na ano, December na naitayo. Unti-unti nang bumabawi yung ano nila, yung dahon. Kaya siguro maganda na rin ito sa susunod. At yan lang muna mga kahilig, yung update sa pag-apply natin ng abuno sa ating mga puno ng ubas dito sa aking maliit din na farm. Salamat sa panonood mga kahilig. Bye bye. Pasensya na kayo, ah. Medyo nahihingal yung <laughs> hingal ako. Dahil medyo ano eh, parang walang hangin kasi mga kahilig. Dahil tapos malinsangan dahil tingnan mo yung langit, parang uulan. Kaya naghahabol ako na matapos tong ma-applyan ng abuno. Para sakaling umulan mamayang gabi, ayun, malulusaw na yung abuno natin. Pero yung lupa, basang-basa pa naman mga kahilig. Hindi pa naman tuyo. Ayan oh. Yung hinukaya natin, kita naman, basa yung lupa mga kahilig. Salamat sa panonood mga kahilig. Bye bye!